Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Kumusta po kayong lahat? Nawa po ay nasa mabuti ang inyong kalagayan at ganoon din po kayo na po ay nakapaghapunan at nakapaghanda na para po sa pagpapahinga ng ating mga katawan mula sa ating ginagawa buong maghapon at sa ating paghahanap buhay, lalo't higit sa mga kapatid natin, mga kasamahan natin na paruot pa rito upang magpapagal sa kanilang paghahanap buhay para sa kanilang ikabubuhay kasama ang kanilang mga pamilya. Kaya po, mga kapatid at mga kaibigan, ngayon pong gabi ay nais po lamang magbahagi sa inyo ng mga salita ng ating Panginoon na nagbibigay sa atin ng pag-asa at nagbibigay sa atin ng karagdagang tatag ng ating mga buhay, ng ating mga pananampalataya sa pamamagitan ng pakikinig at pagbabasa ng kanyang mga banal at buhay na salita. Kaya po, sana po ay samahan niyo po ako sa maikling mga sandali upang pakinggan natin ang mga sinasabi ng Panginoon patungkol po sa mga buhay-buhay natin bilang kanyang mga anak at kanyang mga lingkod. Nais ko lang pong basahin natin itong sulat ni Moses sa aklat ng Deuteronomio chapter 6 mula sa talatang 3 hanggang 9. Kung mayroon po kayong mga banal na kasulatan dyan po sa inyong mga tahanan, nawa po ay samahan niyo po ako at sabayan ang pagbabasa natin ng mga salitang ito. Ganito po ang sinasabi, mga kapatid. Dinggin mo nga, O Israel, at iyong isagawa upang ikabuti mo at upang kayo'y dumaming maigi, na gaya ng ipinangako sa iyo ng Panginoon, ng Diyos ng iyong mga magulang, sa lupaing binubukalan ng gatas at pulot. Dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon, at iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas. At ang mga salitang ito na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito ay sa iyong puso. At iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak at iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay at pagka ikaw ay lumakad sa daan at pagka ikaw ay nahihiga at pagka ikaw ay bumabangon.
At iyong itatali na pinakatanda sa iyong kamay at mga magiging pinakatali sa iyong noo. At isusulat sa itaas ng pintuan ng iyong bahay at sa iyong mga pintuan daan. At mangyayari pagka ipapasok ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain ng kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob, upang ibigay sa iyo na may malalaki at mabubuting bayan na hindi mo pa itinayo. Ayun po, mga kapatid, nabasa po natin ang utos ng Panginoong Diyos mismo sa bayan ng Israel sa pamamagitan ni Moses. Mga kapatid, ito'y paalala sa ating lahat na mula pa noon, sa panahon nila Moses, mula pa noon ay pinag-uutos na sa atin na ang kanyang mga salita ay dapat nating pagbulay-bulayan araw at gabi. Ituturo natin sa ating mga anak, ituturo natin sa lahat ng ating mga kaibigan, sasabihin natin, sasalitain natin sa lahat ng dako, sa buong tahanan, sa buong mga kasamahan natin, mga kapatid. Dahil mahalaga ito, mahalaga ang mga salita ng Diyos. Ito nagbibigay sa atin ng pag-asa, nagbibigay sa atin ng pangako, at nagbibigay sa atin ng katatagan, no? Katatagan sa ating mga pananampalataya at sa araw-araw na ating ginagawa, ito'y nagsisilbing ilaw at gabay sa ating mga buhay. Kaya, mga kapatid, nawa po, sa tuwing tayo ay bago matulog sa gabi, bigyan natin ng pagkakataon na makiusap sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Kaya po, mga kapatid, maraming salamat po sa iyong panahon, sa pagpanood o pakikinig. Nawa po ay sama-sama tayong muli sa pamamagitan ng paggabay ng Banal na Espiritu at sa ating Panginoong Diyos na siyang nagbigay sa atin ng buhay at lakas araw-araw. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos sa inyong pagtulog ngayong gabi. Purihin natin ang Panginoon.